So ayun guys, ito na yung naabangan natin. Susubukan na niyang paandarin. Bro, ano ang pangalan mo?
Albert.
Si Bro Albert. Oh.
Kyle lang, Kyle.
Papahero. Okay. Yan, susubukan na. Abangan natin guys ha. Excited na rin ako eh. So ayan na. Pag napaandar talaga yan, diyan na tayo magsisimula. O yun! Yun na! Doon na ang umpisa guys. Napakasulit pa. Yan, second hand na siya guys ha. Pero tingnan nyo naman yung tunog ng makina. Diba? Oh. Tingnan mo naman, pakinggan nyo yung tunog ng makina. Parang fresh na fresh pa. Diba? Kasi hindi siya totally nagamit. Nakatambak lang siya. Diba? Alright. Okay pa? Ah, tol, tutukan mo to. Tutukan mo. Tol, ano masasabi mo?
Ay, yung makina nito, fresh na fresh. So talagang yun ang naging issue natin, ECU. Tapos, nangyari, yung ECU namin, US version. Kaya nangyari kay sir, nagpalit siya namin ng harness para mag-match yung US tsaka US na ECU and harness.
Alright. Nice. Thank you, thank you. Napakagaling guys, napakagaling. Alam mo, ang dami ko nang pinagdalhang mga shop, pero siya lang yung nakapagpaandar. Magaling, magaling. Saludo ako kay ano, kay Papa Hero. Papa Hero ba? Oo. Ayan oh. Solid, solid.
Parang ang kotse!
<laughs> Tahimik pa, no? Tahimik pa yung makina.
Hindi na mapakalan si Papi. Ha? Hindi na mapakali.
<laughs> Ayos.
Mandar na eh.
Okay na, bro. Okay na to. Hintayin nyo na lang, abangan nyo guys ha. Ikakabit ko yung makina niyan sa sniper ko. Siya yung gagawin kong project bike. Alright. Tol. Salamat ha. Napakagaling mo. Papa Hero. Papa. <laughs>